So dalawang araw pa lang si Usec Claire Castro dyan sa P C O, eh ramdam mo na yung magiging impact niya dyan po sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. At yung mga vloggers sa kabilang side ay alam nila eh na mas mahihirapan sila na gawin yung kanilang trabaho ngayon na nandyan na si Usec Claire para sagutin yung mga birada nila. <laughs> Okay? Um, oh, pero bago tayo mag-react dyan, uh, ako gusto ko munang uh, i-shout out itong A B P Party List. So, speaking of yung mga party list na full support kay President Bongbong Marcos, yan, A B P Party List, ang Bombero ng Pilipinas. Yan, bukod sa very supportive sila sa Bagong Pilipinas ni Pangulong uh, B B M, eh, sila po ay uh, yung talagang lehitimo na kinatawan ng mga bombero, uh, fire and rescue volunteers, at na kailangan po talagang pagtuunan ng pansin ng ating, uh, ng ating pamahalaan dahil po sila yung mga modern day heroes po natin. So A B P Party List, thank you very much po. Ito, pag-usapan natin. Eh, si Attorney Claire. Um, yung two days pa lang, ang laki na ng impact eh. Al- alam niyo, nagulat ako kahapon. Uh, actually, nung gabi na. Nag-vlog pa rin si Attorney Claire. So, hindi siya titigil sa vlog niya. Yun yung isang malaking, <laughs> malaking nagulat ako uh, nung nalaman ko eh. Kasi sa umaga, sa hapon, she is speaking for Malacanang, for P C O. Sa gabi, meron pa rin siyang vlog para magdagdag birada. Sabi niya, yung sa gabi naman niya, yun ay sarili niya. Uh, hindi under sa P C O. Pero parang hirap hiwalayan. Pero anyway, ganyan yung kanya magiging style. Tapos, uh, ngayong araw, left and right yung kanyang mga interview. Di ba? She is the hottest, uh, hottest ticket, uh, kumbaga hottest ano ngayon, uh, political celebrity ngayon kasi lahat gusto siyang interviewin. Sino ba yan? Yung mga hindi pamilyar sa kanya, yung mga hindi nakikita yung mga YouTube videos niya, talagang nagugulat. Ba't ang tapang nitong babaeng to, di ba? Pero tayong nanonood ng mga vlogs niya, hindi na tayo nagulat doon. Tapos, kanina kay Christian Esguerra, in-interview din siya. At uh, mas si Christian natutuwa sa kanya. Actually, lahat ng mga vloggers sa admin side, o basta lahat nun doon sa, sa mga camps outside ng mga Duterte, eh masaya dito kay Attorney Claire. Dahil alam namin lahat. Okay. Yun naman yun. Maski kayong mga nanonood sa atin, sa mga videos namin, alam nating lahat na yan ang tamang style. Yan ang tamang atake. Dahil hindi, hindi ka pwedeng lelembot-lembot kapag ka, ang kalaban mo, eh, itong mga, mga Duterte D D S camp. Kasi kailangan harap-harapan mo sagutin. Kailangan ikaw yung nasa opensa, sila yung maging defensive. Dahil marami ka naman pwedeng ibato sa kanila eh. Eh nangyayari kasi, hindi masyadong na ano, sokmed. So, uh, yung mga Duterte, banat lang ng banat kung anong gusto nila. So, yung mga vloggers ng D D S side, kung mapansin nyo, uh, kaliwat kanan din, eh puro uh, wrong decision yan, Marcos. Mas lalo kang maano niyan. Bakit ka nag-hire ng vlogger? Ganyan, ganyan. O kumbaga, mas mabibilis yung pagbagsak mo niya. No? Pero sila, alam nila yun eh. Alam nila na mas mahihirapan sila. <laughs> Alam nila na merong magko-call out na. Kasi nasanay silang hindi napapansin eh. Ito yan eh. Ito yan eh. So imagine niyo, sasagot, sasagot siya para sa Pangulo sa hapon. Pagdating sa gabi, lahat ng mga bumabanat sa kanya, pwede niyang tirahin isa-isa. Pwede niyang sagutin yung mga ano, pwede niya i-call out yung mga uh, nakikita niya na posibleng nagpapakalat ng fake news. At uh, doon pa lang eh, doon pa lang eh. <laughs> Kaya uh, alam nila eh, pati yung momentum, uh, kaming mga pro-admin na vloggers, talagang uh, nag-build yung momentum, mas naging exciting yung laban kasi meron ng tumitira pabalik. At uh, uh, syempre, using yung yung uh, machinery ng Malacanang, uh, yung mga istasyon ng pamahalaan, napaka-powerful, napakalakas. Yun lang, siguro, ang ano ko lang kay kay uh, Usec Claire, talagang ano, kumbaga, uh, magdoble, triple ingat. Okay? Kasi bawat sasabihin niya, hahanapan siya ng butas. So, uh, sanay naman kami mga vloggers sa ganyan. Maganda lang na ano. And alam ko, parati namang well-prepared yang si Usec Claire. Pero, kumbaga, uh, always think in advance kasi lahat ng mga vloggers ng kabilang side, hahanapan ka na ng mga pwedeng ika-down, downfall mo o pwedeng ma-fire ka pag ito yung nasabi mo. So, pero hindi. Sa akin, sa akin kung ako sa Marcos admin, panindigan ko na itong si Usec Claire. Kasi yan ang gusto nila eh. Yan ang gusto nila eh. Yung bardagulan. Yan naman ang tama talagang strategy dyan. Yeah, walang, walang question yan talaga. Dapat merong isang matigas na tagasagot, taga, taga uh, explain, taga pitik, kapag taga-tira, kapag merong nakikitang mali at merong mga mga hindi makatotohanan na nilalabas yung kabila, merong nagsasalita for the administration. Kaya yan, exciting times para po sa ano. So, uh, yung mga kaso tuloy-tuloy, yung impeachment tuloy pa rin, although nagkakapro- nagkakaproblema sa Senate, parang nagtuturuan sila. Uh, sa akin, yung mga D D S, uh, alam nila eh. Alam nila na na Kumbaga, itong Marcos admin mas palaban na, mas uh, hindi na, kumbaga hindi na sila makakalusot nung basta-basta ginagawa nila na hindi sila napapansin. So, ito, todo ano na yan, todo at after ng midterm elections, tuloy-tuloy na yan hanggang twenty twenty-eight elections na, hanggang uh, presidential election na yan ng twenty twenty-eight. And uh, itong si at, uh, Usec Claire would be a valuable weapon para po at least mabawasan man lang yung mga ano, yung mga uh, misinformation o dis- disinformation na pinapakalat nung nung mga gustong manira sa Pangulo. So malaking bagay yun. So ayan, abangan natin kung saan papunta to. At uh, yun, nag-imbento na lang sila eh. Sinasabi nila, makakasira kayo. Hindi, alam nila eh. Alam nila na tama yung ginawa eh. Yun dapat eh. Yun dapat yung tamang strategy eh. Kaya ganun na lang sila na gusto nila mag-resign, gusto nila pang gusto nila panghinaan ng loob si Usec Claire. Yun ang kanilang misyon. Kasi alam nila, yan ang makakabanggaan nila head on. Kaya, yan, ganyan naman ang style nila. They will bully you to silence. So they will bully you hanggang makancel ka o kung ano man. Pero ay, handa naman sa laban itong si Usec Claire. So, you just have to wait and see. Siyempre, importante, of course, na the Marcos admin delivers sa mga promise niya sa sa mga Pilipino, di ba? Yung mga proyekto at yung mga yung mga programa eh nakalatag ng maayos. Siyempre, kahit na gaano kagaling yung mga press uh, press ano mo, press people mo, mga P C O mo, kung wala ka din namang i-showcase na magagandang proyekto, bali wala din. And marami namang magandang proyekto yung Marcos admin eh. Kailangan lang syempre na maramdaman ng mga bawat Pilipino yung magandang epekto ng mga yon. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.